Nakakadiri, medyo buntis siya. Umaarte ng ganito para layaw ng anak ko. Oh my God! Nakatira ako sa kanayunan at nagsusumikap na pumunta dito. Para layaw ako ng anak ko ng ganito at ganyan. Hoy, sa bahay na ito, bata ako. Maglinis ka, hugasan mo ako ng pagkain. Ang sari-saring bayabas na ito ay napakatamis. Oh my God, anong ginagawa mo? Nakakaiyak ka? Pagod ka na ba? Kunin ang mga gulay at tingnan ang iyong mukha. Ngunit bakit napakarami? Kung hindi ka kumita, kailangan mong mag-ipon ng pera. Dito at dito, pinaghalo ko na naman ang mga dahon ng uod. Walang konsentrasyon sa negosyo. Itong bata, ipaubaya mo sa akin, napakatamis ng bayabas, kainin mo. Ito na pagod na ako, nakikita kong pagod ka na. Pumasok ka sa loob at magpahinga. Hayaan mo si nanay na gawin ito para sa iyo. Pumasok ka, pasok ka. Hayaan mo akong gawin ang lahat para sa iyo. Tama, pasok ka.
Nay, masyado kang psycho.
Bumalik na ba ang anak mo?
Oh.
Magpahinga ka na anak ko. Dito halika at magpahinga. Dapat magpahinga ka na rin.
Nanay.
Huh?
Kumusta ang iyong asawa at mga anak sa mga araw na ito?
Well, dahil buntis to siya nagbabago ng pagkatao niya, isang araw sa bahay ay nagalit siya at binato pa ang kanyang ina. Pero okay naman si mama. Wow, dati nung buntis ako, mas mahirap. Pumasok na kayong dalawa at magpahinga. Hayaan mo si nanay na manguha ng gulay para sa inyo. Tapos lulutuin niya agad. At tapos ka na. Kapag tapos na, tinawag ni nanay ang mag-asawa para sa isang lata ng bigas. Magpahinga ka na anak ko.
Oh.
Kayong dalawa, magpahinga na lang kayo at hayaan niyo si nanay na gawin ito para sa inyo. Hoy, pasok-pasok.
Sa ano bang problema ko sa mga araw na ito?
Pagkatapos,
Kaya ano ang gagawin?
Hoy, kayong dalawa, balak ni nanay maglaba. May damit ka ba para labhan ko din?
Tingnan mo, tinatanong ka ni nanay, sagutin mo.
walang maduming damit.
Oo, minsan na itong nasuot, ibigay mo na lang kay nanay para labhan ka. Eto nanay, kunin mo para maglabay.
Anong saloobin ang dapat kong ipahayag sa aking ina? Huwag mong isipin na hindi ko alam kung paano mo tratuhin ang iyong ina nitong mga nakaraang araw. Sana ito na ang huling pagkakataon. Isa pa, huwag mo akong sisihin sa pagiging masama.
Hello nanay, pasok na tayo sa trabaho.
Sige, at hayaan mong linisin ito ng nanay mo. At gayon din, ang suhayaan mo diyan, maglinis si mama, umupo ka dito at magpahinga. Ano ba ang mahirap sa pagbubuntis?
Salamat nanay, nagsumikap ka.
Oo, okay lang.
Pumunta sa trabaho mangyaring.
Linisin lahat sa bahay. Pagbalik ko may sapat na akong pagkain asin at tubig. Oh my God, wala pang laman ang hapagkainan sa ganitong oras. Ay nako, nirerespeto ko ang anak ko. Kaya kikilos na lang ako sa'yo. Pero sa tingin mo ba, natatakot ako sa'yo? Kahanga-hanga, napakakulay. Hindi ko pa nalalabhan ang tambak na damit doon kahapon. Pumasok hugasan at isabit para matuyo. Pagkatapos ng paghuhugas at pagpapatuyo, maaari kang kumain, ngunit kung hindi pagkatapos ay laktawan ito. Umupo ako dito, hindi ako komportable. Tumayo ka, kumilos tulad ng iyong ina, kamuhian ang iyong ina, kumilos na parang buntis ka. Anak, okay ka lang ba? Pumasok ka na at magpahinga, anak.
Nay, itigil mo na to, huwag ka nang kumilos. Anong ugali ang ipinapakita mo sa iyong ina? Huwag mong isipin na hindi ko alam kung paano mo tratuhin ang iyong ina nitong mga nakaraang araw. This is the last time, there will be another time. Don't blame me for being evil. Hello mom, magtatrabaho na ako.
Sige, iwan mo na si nanay sa bahay para maglinis ka.
Salamat nanay, nagsumikap ka.
Oo, okay lang.
Pumunta sa trabaho mangyaring.
Manatili sa bahay at linisin ang lahat. Pagdating ko sa bahay ay may handa akong pagkain at tubig. Manatili sa bahay at magtrabaho, tamad kang manugang.
I'm sorry, pinahirapan kita ng husto.
Mahal, dati ganyan din ang pakikitungo sa akin ng lola ko.
Kung ganyan ang pakikitungo ni Lola kay nanay, dapat si nanay ang higit na nakakaintindi. Bakit ganyan pa rin ang pakikitungo mo sa asawa at mga anak mo? Ngayon, iuuwi ko ang aking asawa at mga anak. Inay, kumilos ka lang kung ano ang gusto mo.
Anak, huwag mo akong iwan. Alam kong mali ako. Sorry sa inyo ng asawa mo.
Gabi na, Nay. Kung wala ka sa bahay ngayon, paano mo masasaksihan na ganyan ang pakikitungo ko sa asawa at mga anak ko? Tara na.
Mahal, bakit hindi mo ako hayaang umuwing mag-isa at tumuloy kay nanay? Pero kapag nag-iisa ang nanay ko, hindi ako secure.
Mamaya ay pabalik-balik siya sa magkabilang panig. Manatili ka sa lola mo, sana after this time, ma-realize ng nanay ko ang mga pagkakamali niya para maitama niya ito at mas mahalin ka. Sige, ihanda mo na ang mga damit mo saka tayo pumunta sa bahay ni Lola.